Ate og mga nanay, tatay, gabot og gumay. Ingon ani diri sa bukid, mga ma'am sir. Basta mag paingon nagtanom, ibot og humay, gabot ng palay. Ang uban pinahinay ra, mga ma'am sir, napoy kusog pod. Tanaw na to dire, mga ma'am sir, oh. Na mga nanay, tatay dire, kuya pod. Kini si ate isa, kusog nimo ibot ni, mga ma'am sir. Ang gamit ni ate paghikot kanang buli. Ug na po'y tatay po dire, oh. Mao ni trabaho dire sa bukid, mga ma'am sir. Daghan sila dire, mga ma'am sir. Na siguro sa mga 20. Tabangan kay parang dali ra mahuman. Tanawon si ate, oh. Inana ra na pagbangan na ate. Sayo na kayo, no? Ay mga ate. Katong mga murag medyo di kayo kusog, nanay na na sila, mga ma'am sir, nanay. Nanay na sila. Pabunan-bunan si ate, si nanay, oh, sa tagod. Kaya para mawala ng yuta o lapok. Ni Ara.